Nandito tayo ngayon sa Baguio City. Ayan, so bumisita tayo dito. What's up, mga ka-idol? Hulaan nyo kung nasaan tayo. Ayan, napakaganda ng view dito, mga ka-idol. Nandito tayo ngayon sa Baguio City. Ayan, so bumisita tayo dito, mga ka-idol, sa Baguio para mag-rides. Ayan. Syempre, dala natin, mga ka-idol, yung ating ADV. Ayan. So dala natin, mga ka-idol, yung ADV 160. Ayan, so dito, mga ka-idol, sa Baguio to is ito tambayan to pagdating ng mga hapon. Ang dami dito ng tao, mga ka-idol. Ayan. So bawat puno dyan, mga ka-idol, makikita nyo, merong mga couple na nag-uusap kumbaga. Ayan, pinag-uusapan nila kung kailan sasagutin daw. <laughs> Ayan, mga kalodi. Ayan, so ikutin ko kayo dito, mga ka-idol, sa circle dito sa Baguio. Dahil kahit mainit siya, mga ka-idol, napakalamig ng simoy ng hangin. O diba? Napakaganda ng view dito. Kaya panoorin nyo, mga ka-idol, iikot ko kayo saglit. Peace.
Siyempre, bago tayo mag-rides, laging unahin natin si Lord na maging safety tayo sa ating paruroonan and syempre safety tayo na makabalik sa ating mga tahanan. Ayan, mga ka-idol, so nag-rides na tayo para makita nyo, mga ka-idol, dito yung view. Ayan, kaya kung meron kang pangarap, kahit mag-isa ka lang sa iyong pag-rides, ipagpatuloy mo lang ang ginagawa mo basta wala kang naaapakang tao. O diba, dito sa atin sa larangan sa Facebook, kailangan mo lang dito maging masipag, maging consistent ka dito sa pag-upload ng mga video interesting. Maniwala ka, idol, darating yung araw na yung Facebook mo lalago talaga yan. Ganon ako, mga ka-idol, noon. Talagang akala ko hindi ako dito lalago sa Facebook. Hindi ko in-expect na halos sumasahod na rin po ako dito sa Facebook. At ito na, mga ka-idol, isa to sa mga resulta yung ating ADV 160 dahil po sa ating pag-vlog. Pero syempre may dagdag na rin po ditong iba na ipon namin. Kaya mga ka-idol, kung talagang gusto mo ditong sumahod din sa Facebook, kailangan mo dito maging masipag. Kailangan meron kang inspirasyon. Importante yon para ikaw ay sipagin. Kailangan meron kang mga vlogger na naging inspirasyon mo sila para magpatuloy ka rin sa pag-vlog. Napakahalaga nun dahil nakaka-power yun, mga ka-idol. Kaya mas okay pa rin talaga na meron kang inspirasyon na vlogger din kung gusto mo rin maging sikat na vlogger. So yun, mga ka-idol, ito nga pala, mga ka-idol, yung view dito. Ito pala, mga ka-idol, ay hindi pala sa Baguio. Dito lang po ito, mga ka-idol, sa Cavite. Pinaprank ko lang naman kayo. <laughs> Char. Pero syempre, mga ka-idol, ayan. So gusto ko na magkaroon kayo ng aral sa video ito. Kahit yung view dito, ayan, makikita nyo naman. Simple pero nakaka-relax siya. Lalo na pagdating sa hapon. Nakaka-relax dito dahil napakaraming taong tumatambay dito. Napakaraming tao na nag-i-stay dito para mag-relax sila. Kasi pagdating ng hapon, malakas yung hangin. Ngayon pa nga lang, mga ka-idol, napakalakas ng hangin kahit mainit siya. Pero kung makita nyo naman yung mga dahon, di ba? Sa lakas ng hangin, mga ka-idol, talagang napakasarap magtambay dito. Marami ang mga nagpipiknik dito. Tsaka dito, mga ka-idol, doon sa dulo, kung makikita nyo naman, mga ka-idol, doon sa may pinakita ko kanina, ang dami pong nagtitinda dyan. Kaya kahit wala kang dalang pagkain dito, basta magdala ka lang ng pera, talagang hindi ka na magugutom basta may pera ka. Alam nyo, mga ka-idol, kahit mag-isa akong nagra-rides, Talagang pinupush ko dahil naniniwala ako na darating yung araw na ako mag-isa, darating yung araw, magiging marami na kami. Do, di ba? Gawin mo lang yung mga bagay na nakapagpasaya sa'yo, basta wala kang naapakang tao, ituloy mo lang yan. Dahil mga ka-idol, hindi ka pababayaan ni God at nakikita yan ni Lord yung mga effort mo, sakripisyo mo. Mga ka-idol, maniwala ka sa sarili mo, unang-una yan. Siyempre, si God, number one pala si God, and siyempre, paniwalaan mo yung sarili mo para marating mo yung iyong pangarap sa buhay. Ganon din naman ako hanggang ngayon, nagsusumikap pa rin ako. Naniniwala ako na darating yung araw, yung mga sikat na vlogger na inspirasyon ko kung bakit ako nag-vlog, naniniwala ako na magiging katulad ko sila. Ganun ka rin dapat maniwala ka sa sarili mo na darating yung araw, ikaw na rin ang mamonetize and syempre ang kumita.